Kumalembang ang kampana, hudyat bilang pagsisimula ng unang araw ng Simbang Gabi sa Paris. Napuno ang St. Bernadette Church sa Paris sa dami ng dumalo na OFW at maging ang pamunuan ng Embahada ng Pilipinas sa France sa unang araw ng Simbang Gabi. Opisyal na pinangunahan ni Monsignor Noe Tomas ang banal na misa at ayon sa kanya, pag sumasapit na ang Simbang Gabi ay sa Pilipinas agad ang naiisip niya.
Pakiramdam ko pag nagsisimula na ang Simbang Gabi, para nasa Pilipinas na. Kayo din ba? Alam niyo, yung Simbang Gabi ay unique na tradisyon yun. Unique religious tradition ng mga Pinoy.
Halos lahat ng dumalo sa misa ay tumanggap ng communion. Matapos ang misa ay isang maagang pamaskong balita ang ipinarating ni Ambassador Cristina Ortega sa mga OFW na ayon sa kanya, malaking tulong ang remittances ng mga OFW sa Pilipinas, kung kaya tayo ay nakapagbayad na ng utang sa
Bakit tayo yumaman? Ang laki po ng naging kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Alam niyo po ba kung magkano ang kontribusyon ng mga OFWs last year? 21.1 billion US dollars. Bayad tayo po sa lahat ng utang natin.
At higit sa lahat, dati ang Pilipinas ang umuutang, ngayon ay tayo na ang nagpapautang.
Hindi lang yun. Nag-contribute tayo ng 1 billion US dollars sa IMF. Dati, debtor tayo. Ibig sabihin, nangungutang. Ngayon, excuse me, creditor na tayo.
Masigabong palakpakan naman ng mga OFW sa kanilang natanggap na balita. At sa paglabas sa simbahan ay may mga nabibili ding mga kakanin na pinag-aagawan ng mga kababayan natin. Ipinarating din nila ang masayang pagbati ng maligayang Pasko sa Pilipinas at ang iba naman ay nagpasalamat sa ating Presidente PNoy sa magandang ibinalita ni Ambassador Cristina Ortega.
Salamat po, President Noynoy Aquino, nakabayad na ang bansang Pilipinas, tamang daang tuwid. Mabuhay ka, President Ninoy Aquino, my idol!
Para sa Balitang Paris, Dina Capistrano, nag-uulat.